Mayroong isang bagay na misteryoso tungkol sa mga introvert na tao. Naroroon sila ngunit malayo. Nakikipag-ugnayan sila ngunit nananatiling bahagyang nakaatras. Maaaring kilala mo na sila sa loob ng maraming taon pero pakiramdam mo pa rin ay may mga layer na hindi pa natutukoy tungkol sa kanila. Hindi tulad ng mga extrovert na personalidad na hayagang nilalabas ang kanilang mga emosyon at iniisip, ang mga introvert ay gumagalaw sa buhay na may tahimik at deliberate na presensya na nagpaparamdam sa kanila na tila out of reach. Bakit nga ba ito nangyayari? Tuklasin natin ang mas malalim na mga dahilan kung bakit ang mga taong introvert ay palaging tila hindi maabot. Narito ang mga dahilan kung bakit gusto mong lapitan pero parang may invisible wall ang mga introvert. Number one, hindi nila ibinubunyag ang lahat tungkol sa kanilang sarili. Ang mga taong introvert ay likas na mapili sa kung ano lang ang kanilang ibabahagi. Sila ay mas nagmamasid kaysa nagsisiwalat at ang kanilang panloob na mundo ay kadalasang mas mayaman kaysa sa kung ano ang kanilang panlabas na ipinapahayag. Nagbibigay ito sa kanila ng misteryo, nararamdaman ng mga tao na mas marami pa ang tinatago nila, ngunit hindi sila palaging nakaka-access dito. Ito ay dahil sila ay mas nagpapahalaga sa lalim kaysa sa kaswal na pagbabahagi. Mas pinipili ang mga makabuluhang koneksyon kaysa sa mga mababaw na palitan. Maingat nilang pinipili kung sino lang ang makakakuha ng access sa kanilang panloob na mundo. Nagpapakita lamang ng maliliit na bahagi ng kanilang sarili sa paglipas ng panahon. Sila ay komportable din sa katahimikan na nagpapaisip sa iba kung ano talaga ang kanilang iniisip. Halimbawa, ang isang introvert na tao sa isang social group ay maaaring makinig ng mabuti at mag-ambag ng may pag-iisip. Ngunit hindi sila magbubunyag ng mga personal na detalye maliban kung lubos silang nagtitiwala sa isang tao. Ang pagpigil na ito ay ginagawa silang tila mailap. Number two, meron silang panloob na mundo na sobrang hirap ma-access. Ang mga taong introvert ay gumugugol ng maraming oras sa loob ng kanilang sariling mga iniisip. Hindi tulad ng mga extrovert na personalidad na nagpoproseso ng mga bagay sa labas, ang mga taong introvert ay naglalakbay sa buhay sa pamamagitan ng malalim na pagmumuni-muni, imahinasyon at pagsusuri. Dahil dito, kahit na sila ay pisikal na naroroon, ang kanilang isip ay maaaring nasa ibang lugar, naliligaw sa introspection. Ito ay dahil may posibilidad silang umatras sa loob kapag nahaharap sa mga komplikadong emosyon sa halip na talakayin ang mga ito ng hayagan. Ang kanilang mga iniisip at ideya ay multi-layered na nagpapahirap sa iba na ganap na maunawaan kung ano ang nasa isip nila. At pinoproseso nila ang mga emosyon ng pribado na maaaring magmukhang malayo sila sa ibang tao kahit na labis naman silang nagmamalasakit. Halimbawa, kahit na sa mga relasyon, ang isang introvert na tao ay maaaring nangangailangan ng espasyo upang iproseso ang kanilang mga emosyon ng mag-isa, na ginagawa silang tila hindi available o malayo emotionally, kahit ang katotohanan ay nag-iisip lamang sila ng malalim.
Number three, meron silang matatag na mga boundaries na pinapanatili silang out of reach. Bagamat ang ibang tao ay madaling ma-access dahil sa palaging bukas at laging available, ang mga taong introvert ay mas bantay sarado sa kanilang oras at lakas. Instinct na nila ang magtakda ng mga hangganan upang protektahan ang kanilang mental space at emotional well-being na maaaring maging dahilan kaya sila tila hindi maabot. Ito ay dahil hindi sila tumutugon sa constant demands ng lipunan at maaaring matagal bago tumugon o makipag-ugnayan. Kailangan nilang mapag-isa para makapag-recharge. Madalas na umaatras sa mga pakikipag-ugnayan kahit na sa mga taong gusto nila. At hindi sila madaling maimpluwensyahan ng mga panlipunang pressure. Pinipili ang kanilang mga pakikipag-ugnayan sa kanilang sariling mga termino. Halimbawa, ang isang kaibigan ay maaaring mag-text ng madalas sa isang introvert. Ngunit kung ang pag-uusap ay parang hindi na makabuluhan, ang introvert ay maaaring matagal bago mag-reply o ganap na umatras, na ginagawa silang emosyonal na malayo. Number four, naglalaho sila para mabawi ang kanilang enerhiya. Hindi tulad ng mga extrovert na individual na nakakakuha ng enerhiya mula sa mga social na pakikipag-ugnayan, ang mga taong introvert ay nauubos ang enerhiya kapag gumugugol sila ng masyadong maraming oras sa iba. Ito ay madalas na humahantong sa kanila sa pagkawala ng walang paliwanag na nagiiwan sa mga tao na nagtataka kung bakit sila bigla na lang naging out of reach. Ito ay dahil kailangan nila ng mahabang panahon ng pag-iisa upang makapag-recharge pagkatapos makihalubilo. Nawawala sila hindi dahil wala silang pakialam, ngunit dahil inuuna lang nila ang pangangalaga sa kanilang sarili. At hindi nila palaging ipinapaliwanag ang kanilang pangangailangan para sa personal space na ginagawang mahiwaga ang kanilang paglaho. Halimbawa, pagkatapos ng isang mahabang kaganapan, ang isang introvert na tao ay maaaring manatiling tahimik sa loob ng ilang araw, nag-iiwan sa iba na isipin kung may mali ba, pero ang totoo, binabawi lang nila ang kanilang lakas. Number five, unpredictable ang kanilang availability. Dahil ang mga taong introvert ay mas tinutulak ng kanilang enerhiya sa halip na obligasyon, unpredictable ang kanilang mga pattern sa lipunan. Maaaring sila ay malalim na engaged sa isang araw at ganap na umatras sa susunod, na ginagawa silang unreliable o out of reach sa mata ng iba. Ito ay dahil kumokonekta lang sila kapag handa sila mentally at emotionally, hindi dahil sa inaasahan ng lipunan. Iniiwasan nila ang mga sapilitan o mga mababaw na pakikipag-ugnayan, mas pinipili ang makabuluhang pakikipag-ugnayan kaysa sa dalas ng pakikipag-ugnayan. At ang kanilang presensya ay fluid, depende sa kanilang panloob na estado. Halimbawa, ang isang introvert ay maaaring magkaroon ng intense at malalim na pag-uusap sa isang araw, ngunit pagkatapos ay magiging malayo sa susunod. Ito ay hindi dahil nawalan sila ng interes, ngunit dahil kailangan lang nila ng oras upang magproseso.
Number six, pinahahalagahan nila ang lalim na maaaring magpabagal sa mga relasyon. Ang mga taong introvert ay bumubuo ng mga relasyon ng mabagal at maingat. Hindi sila ang uri na agad na magbubukas o lumilikha ng isang matinding koneksyon agad-agad. Ang sinasadyang bilis na ito ay maaaring magmukha silang emotionally reserved kahit na labis nilang pinahahalagahan ang isang tao. Ito ay dahil sinusubukan muna nila ang tubig bago sumisid. Tinitiyak na mapagkakatiwalaan ng isang tao bago magbukas. Ayaw nila ng mga rush intimacy, mas gusto ang organic at mga slow-growing relationships. At sila ay hindi mabilis na magpahayag ng mga emosyon. Madalas na nangangailangan ng oras upang lubos na maunawaan muna ang kanilang sariling mga damdamin. Halimbawa, maaaring maramdaman ng isang tao na ang isang introvert ay nagpipigil ng emosyon kahit ang totoo ay nagdadahan-dahan lang sila upang bumuo ng tunay na tiwala. At number seven, madalas sila ay nami-misunderstood bilang mga emotionally unavailable. Dahil ang mga taong introvert ay hindi palaging nagpapahayag ng mga emosyon sa isang halata o agarang paraan, madalas silang napagkakamalang cold, walang malasakit o emosyonal na malayo. Dahil sa maling interpretasyon na ito, tila out of reach sila, pero ang katotohanan, nagpoproseso lang sila ng mga emosyon sa ibang paraan. Ito ay dahil nagpapakita sila ng pagmamahal at pagmamalasakit sa pamamagitan ng mga banayad na pagkilos, hindi mga malalaking galaw. Naglalaan sila ng oras upang magpahayag ng malalim na emosyon na maaaring magmukhang detached sa una. At ang kanilang tahimik na kalikasan ay maaaring mapagkamalan bilang kawalang interes kahit na labis silang nagmamalasakit. Halimbawa, sa halip na madalas na magsabi ng I miss you, ang isang introvert ay maaaring magpahayag ng pagmamalasakit sa pamamagitan ng maalalahanin na mga galaw, pag-alala sa mga maliliit na detalye o pag-aalok ng malalalim na pag-uusap. Ngunit ito ay maaaring magmukhang mahirap basahin kung minsan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na madaling natutukoy ng mga introvert kung sino yung taong magiging hadlang sa kanila. Shoutout kay Kitin Tabanas. Sabi niya, minsan na po ako napagsabihan ng tahimik mo naman, magsalita ka naman. Sa isip ko, do quiet people bother you? Eh wala siya narinig na reaction from me. Silence is an answer din naman. Nung sinabi niya yun sa akin, para lang siyang nakikipag-usap sa hangin. For me, ang mga taong hindi marunong rumespeto don't deserve some attention. Thank you, Sir A P. Sabi naman ni Rebecca Ogata, totoo lahat ng sinabi mo, kaya kahit matagal ko nang kilala, nag-decide akong iwasan na lang yung tao na yon. Mas komportable ako ngayon. At ayon naman kay Oliver Peralta, kahit saan ka mapunta, kung tahimik ka, Sir A P, laging may makakasalamuha kang tao na ganyan.
At shoutout din kila Marie Delightworker, Paul Eliakim Saldoga, Sabotahe Rap Vlog, Nathan Agripa, N J Mauricio, Pax Tumulak, Emma Villanueva, Jim Sadora, Kati, Cherry Naire, Dragonfire Incancerian, Lorena Bintas, Sapphire Aram, at kay Eddie Quiambao. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isa-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga taong introvert ay ganap na naroroon, ngunit mukhang out of reach sila. Malalim na nagmamalasakit ngunit di available palagi. Mayaman sa damdamin ngunit reserved sa pagpapahayag. Ang kanilang likas na katangian ay ginagawa silang tila out of reach para sa ilang kadahilanan. Mabagal at pili nilang inihahayag ang kanilang mga sarili. Madalas silang umaatras sa kanilang panloob na mundo. Nagtatakda sila ng matatag na mga hangganan para protektahan ang kanilang enerhiya. Naglalaho sila upang mag-recharge, na ginagawang unpredictable ang kanilang availability. Sila ay gumagalaw sa mabagal at sinasadyang emosyonal na bilis. At mahinhin nilang ipinapahayag ang mga emosyon na ginagawang mahirap basahin. Bagamat tila malayo sila minsan, kinikilala ng mga tunay na nakakaunawa at nagpapahalaga sa mga taong introvert na ang kanilang kalaliman ay hindi isang bagay na dapat madaliin. Ito ay isang bagay na worth it makuha, dapat irespeto at dapat pahalagahan. Ikaw, naramdaman mo na din ba na parang sa ibang tao, ikaw ay out of reach? Paano mo ito hinandle? Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na alam agad ng mga introvert yung taong magiging pabigat lang sa kanila? Panoorin mo sa video na to.